ibigan tapik topic po natin para sa hirap dumumi. Diba, naka experience ba kayo ng ganito? Constipation, uh, antigas-tigas ng dumi, problema sa almoranas, may dugo sa dumi, at uh, constipated, ano gagawin natin? Napakahirap nito. Actually, experience ko to, karamihan ng mga tinuturo ko sa inyo, uh, personal experience, okay? May nagsabi nga noon, eh, si Hippocrates siya, yung father of medicine. Before Christ pa siya, sabi niya, para maging magalingan doktor, kailangan daw maraming sakit. Mas maraming sakit, mas okay. Kasi mas ma-explain niya sa pasyente, alam niya first hand. Kaya nga, karamihan ng topic ko sa inyo, naramdaman ko, like yung mga depression, mental health, uh, irritable bowel, lahat yan naramdaman ko. Palpitation, panic attack karamihan na sakit. Ngayon, ito naman sa constipation, problema ko rin ito. So, unang-una, ano mo ang dahilan bakit nagko-constipate? Explain natin. Yung mga prevention technique, paano iiwas para hindi mag -constipate. Pero, ang third part, mas importante, ano gagawin kung nakabara na yung dumi? Yun ang mahirap doon. Kung barado na, ano nang gagawin? Meron na nakaipit doon sa sa tumbong natin ay lumabas yung dumi. Napakasakit. Anong gagawin? Tuturo din natin. Una, anong dahilan? Bakit nagkakaroon ng constipation? Una-una, nagkakaedad. Pag tumatanda, ay talaga nagkakonstipate. Kulang sa tubig. Yan. Actually, meron ako mga bagay na mga kasalanan uh, na hindi ko naman napapansin. Uh, pag nagkonti lang yung intake mo ng tubig konti, eh, magko-concentrate na eh. Kung dati iniinom ko mga 10 glasses of water, ngayon ginawa ko lang 8 glasses. 8 glasses na ngayon tubig ko, kulang pa rin. Kasi nga, 8 glasses of water ako in a day, pero malayong nilalakad ko. Eh. Naglalakad ako ng 10,000 steps eh. So, mas maraming exercise mo, mas maraming pawis mo, kulang na yung walong basong tubig. Kailangan mga 12 glasses na. Kailangan laging light yung color ng ihi. Saka napansin ko dito sa causes of constipation, ito na rin naman yung mga treatment, hindi makukuha ng isang bagay. Dapat itong lima, anim, pitong lunas ginagawa mo dapat lahat sabay-sabay. Kung magkulang ka lang sa isa dito, constipated ka na. Magkulang ka lang sa tubig, constipated ka na. Second, yung gulay. Yung gulay, bakas marami ka kinakain tapos may isang linggo na bawasan ka ng gulay. Yung gulay ang dami recommended mga tatlong tasa sa isang araw minimum. Kung constipated ka kahit apat na tasa. Ayun, isa, dalawa, tatlo, apat, mga kangkong, ano ba, ampalaya, pwede 'yan, mga beans, may fiber 'yan. O sari-saring gulay, green leafy vegetables, kailangan bulk forming 'yan. Kung kulang ka sa gulay, yun na yun. Titigas na yun. So, yan. Tubig, gulay. Next, yung prutas na pampalambot. Hindi mo pwede bawasan. Ano yung mga prutas na pampalambot? Every day, yung mga apat na piece. pakwan, nakakalambot. Pears, peras, nakakalambot. Papaya, nakakalambot konti. Prune juice, malakas ang prune juice. Pero prune juice, siguro mga one-fourth glass lang. Ah... Uh, Merong mangga, nakakalambot ang mangga pero masyado matamis ang mangga, eh. baka tumaba tayo. O, para lumambot dumi mo sa mangga, kailangan dalawang buong mangga, eh. masyadong nakakataba din. Grapes pwede rin, medyo matamis pero minsan hindi rin gano'ng nakakalambot. Pwede na rin. Pero nakita kong magandang technique yung halo-halong prutas. May konting pakwan, may konting papaya, may konting... Ang orange pong kam, usually hindi nakakalambot yung orange ya, sa experience ko. Hindi masyado suha. Kailangan talaga pakwan. O yung mga carrot juice, yung mga carrot shake, maganda yon. basta gulay, mas malakas siya makadumi. Tapos pag inahalo-halo mo yung... Tapos yung mga prutas na medyo sira na, yung overripe, yung sasakit na tiyan mo, yung mga kadumi ka. Pero baka overripe, hindi rin naman maganda masyado. So yan yung mga causes ano pa? Kulang sa galaw. Pag kulang ka sa galaw, kulang ka sa exercise, eh, mas titigas din ang dumi mo. Isa pa, ito hindi ito napapansin na karamihan, mental stress. Hindi nyo alam, pag nai-stress kayo, mas nagtitibig kayo. Bakit? For example, hindi nyo ba na-experience to yung minsan, ah, duming-dumi ka na, madudumi ka na, tapos may nagsabi sa iyo, "Uy, may emergency, may gagawin dito." O oh, may naaksidente. Oras na makarinig ka ng emergency, yung feeling mo na madudumi ka, mawawala. Mawawala. Hindi ka na madudumi, hindi nakukuluan siya mo, biglang tatahimik siya, magic. Ganon kasi yung katawan natin. Meron tayong sympathetic and parasympathetic nervous system. Yung sympathetic, yung pag uh, fight or flight, yung nagwawala, yung merong uh, adrenaline. Pag gumana yan, bilis ang tibok ng puso, lumalakas ang muscle, tapos babagal ang bituka. Halos hindi siya gagalaw. Kaya mawawala yung natatai ka yung feeling mo. Ayaw natin yun. Bumagal yung bituka, lalo kang constipated. Kaya dapat relax ka. Pag relax ka, para sympathetic nervous system, mas relax, mas gagalaw ang bituka, mas maganda. Mas bubuka yung sapwet, yung anal sphincter, mas lalabas. So, mas relax, mas maganda rin. So, gulay, prutas, galaw-galaw, meron din yan. Malaking tulong yan. ah uh, isa pa pala, pag-edad. Ito, wala tayong magagawa. Pag-edad. Pag kayo edad, nung bata kayo, hindi kayo constipated. Pero pagdating ng 50, 60, 70, constipated na. Bakit? tumatanda na kasi yung bituka natin aging puso pag tumatanda mas mahina utak pag tumatanda uh, mas nakakalimot tiyan bituka pag tumatanda mabagal na yung galaw pati yung mga enzymes mabagal yung galaw kaya yung uh, dahil mabagal siya mas constipated kaya nga mas babawiin mo sa mas maraming prutas mas maraming gulay mas maraming tubig nga dapat mong matanda kasi nga gusto mo siya i-push mas ginagalaw-galaw yung tiyan so yan yung mga babantayan natin okay? so paano na naman gagawin natin kung talagang nakabara na siya yan ang problema di ba pag nakabara na yung dumi itong mga tips natin maganda to kung, kung okay ka pa kung nakakadumi ka pero, pero paano yung barado may tinatawag na fecal impaction. Uh, fecal impaction, ibig sabihin, di ba, ito yung large intestine natin, di ba? May ascending, ganyan, letter U, pabaliktad. Minsan, may matigas na dumi na naka doon sa dulo ng puwet natin, nasa tumbong. So, pag mayroong matigas doon sa dulo, kumbaga sa traffic, nagkaroon ng traffic jam doon sa dulo ng Pwede natin, mag-iipon na yung dumi sa buong tiyan mo. Napakahirap nun. Biro mo, mag-iipon yung buong bituka mo, ganyan karaming dumi, hindi mo mailabas. Parang mga na yun, hindi mga Delegado po yon Sobrang sakit yon Ang problema nga, matigas yung una. So, pag matigas yung una, paano na lalabas? Ayaw nga lumabas yung una eh. Kaya, nakakatakot doon. Yun ang mahirap ngayon. Tuturuan ko kayo ng technique. Meron pa ako isang mahalagang clue kung ano yung bago magbaratong matigas, di ba? Sinabi ko na sa inyo, kulang sa tubig, kulang sa gulay, nag-travel kayo sa ibang bansa, nag-travel kayo sa probinsya, nagbago yung kain nyo, yan din. isa ding problema, ang problema nga pag matigas siya masyado, ayaw nga niya lumabas, eh. di ba? Ito isang tip. Kung kayo after, paglaanan natin ang dominyo every day. O dominyo every other day. Normally, ang duminyo matatansya nyo, eh, ma? let's say, ganito karami ang dumi ko every day o every two days. Kung mapapansin mo, bakit for the past three days, ganito lang yung dumi ko, mas konti? Ano nangyayari? Diba? Dumundumi naman ako, pero bakit parang mas konti siya? Mas konti, mas konti. Pero everyday. Anong ibig sa Ibig sabihin nun, pag kumukonti na yung dumi mo, ibig sabihin noon, nagtatraffic na. Napupuno na unti-unti yung bituka mo. Hindi mo lang napapansin. Mabagal na yung galaw ng large intestine, small intestine. Hindi na lumalabas. Nag-iipon na pala yun. So, oras na may clue ka na na parang, parang marami pang dumi ay lumabas. Pag may feeling ka ng ganon, uunahan mo na damihan mo na yung pakwan, damihan mo na yung pinya, yung mga juice, damihan mo na yung gulay, igalaw-galaw mo na, damihan mo na yung tubig mo para matulak na yung dumi mo. Huwag mo hintayin siya na tumigas kasi pag tumigas siya, mamaya hindi lumabas. Mahirap yan, ma-hospital pa tayo. ba? Diba? So, fecal impaction. Ano pa magagawang technique? Ito na, mga fa technique natin. Ito, personal experience ko eh. Uh, pero siyempre, bago ko ibigay sa yung technique ko, ako po internist cardiologist, siyempre, kung may pera kayo, may time kayo, walang masama, pumunta sa gastroenterologist, siya naman ang boss. Ang gastroenterologist, siya expert dito, usually, bibigyan kanila nila ng pampadumi. Bibigyan ka ng mga, like yung mga sena, merong mga sena capsule, uh, maraming brand dyan sa atin na makakadumi, ng mas mabilis, Meron ding ibang tableta na mas mabilis pa makadumi in 8 hours. Merong ibang syrup like Lactulose. Sa matatanda, binibigay namin Lactulose. Lactulose syrup, 2 uh, tablespoons sa gabi. Mga 30 ml sa gabi, tuloy-tuloy lang yan. Pero mabagal siya, napapalambot niya yung dumi. Pero after 3 days, bago pa lang makakadumi. So, mas gusto natin yung suabe. Mas yung suabe na, lactulose, yung dahan-dahan, yung prutas, yung gulay, mas suabe. Yung iba kasi, iinom lang ng tableta na mabilis magpadume. Hindi ko na mabanggitin yung, yung mga brands. Eh. Like, ang generic niya, mga Bisacodyl, mga ganyan. Yung mabilis kasi magpadume, within 8 hours, ang problema doon, pag nasanay ka dito, oh, minum ka. Pipilitin niya, i-push. Okay? E eh, paano kung nabara sa dulo? 'di ba? Kaya ba o hindi? O let's say pinilit niya ma-push. Pag na-push niya 'yung dumi mo, ang gagawin ng bituka mo kasi pinabilis mo siya bigla, gagawin ng bituka natin magbabagal. magko siya. So pag pinabilis mo siya ng laxative pampadumi, ang side effect noon constipated ka sa susunod na araw. Kaya pa na-constipate ka, anong gagawin mo? Inom ka na naman ng laxative. Tapos mako-constipate ka, inom pa naman laxative. So, habang buhay ka na naka-laxative, yan ang tinatawag na laxative abuse. ba diba? Kaya hindi maganda rin eh, na maging dependent na tableta pang pabilis. Dapat pang bihirang-bihira lang yan, pang emergency. So, ano pa ibang technique, lalo na yung parang ayaw na lumabas yung dumi. Ganito ginagawa ko. Ito para lang sa mga naka-experience ng baradong dubing. misa kasi, eh, Nandiyan na yung dumi, ito yung puwet natin, ayaw siya lumabas. Parang nakabara siya talaga. o Nakakatakot. So, pag pinilit mo, hindi siya talaga lalabas. O baka mawarak yung ano. O baka pag inire mo ng 30 seconds, sobrang ire. Delikado, sobrang ire. Pag inire mo masyado, baka maka-heart attack ka. Inire mo masyado, baka ma-stroke ka, ma-high blood, baka malus -los. Maglabasan yung almoranas, magdugo-dugo yun talaga. So, ang ginagawa ko misal, pag uupo, ayaw lumabas, tinatayo ko. Tayo ka muna. ba diba? Sa banyo. Tapos, italon-talon mo. Pwede parang stand in place. di ba diba? na, na, Nakaupo ka, ayaw lumabas. Tumayo ka, nagbago yung position ng matigas na dumi. So, nagbago konte yung forma. Tinalon-talon mo, gaganong-ganon siya. So, minsan, na-chip off. Meron na-chip off merong lalabas na pa konti konti kung ito matigas na bato doon parang bato at least nababawasan yung bato di ba baka may lumabas pa konti konti di ba upo tayo upo tayo misa makalabas lang konti tapos sabay konting ire baka lumabas konti minsan pwede na yan baka ganito yung position ng matigas ayo lumabas inupo mo tinayo mo inikot-ikot sinayaw-sayaw mo minsan up to 15-20 minutes ka maghihirap sa CR, baka gumalaw-galaw siya. Baka yung dumig ganun ng pwesto, ang mas lumusot siya. Yung iba, nag-i-squat. Pwede rin yung squat. Yung iba, tinataas yung pa. So, iniiba-iba, minsan, effective na. O, ganun technique. So, may talon-talon konti para tapos inaalog-alog dito sa tiyan. Ganyan-ganyan ko pa para lang uh, nakaka-stimulate kasi yun eh pa ginaganyan mo yung stimulate mo ganito lang yung kamay pag ayaw pa rin okay pag ayaw pa rin nakabara pa rin ganito pwede gawin friends up walang mahirap talaga to nakabara pa rin ginagawa ko hihiga mo muna pwede ka humiga sa kama iba't ibang position medyo dapa Medyo ikot, position, iba-iba. Parang sayaw-sayaw, sayaw-sayaw dito sa chan. Uh, basta kailangan maalog na maalog yun chan. Maalog siya na maalog. Kasi the more na inaalog yun chan, nai-stimulate siya. Eh. Nai-stimulate, mas gagana yung peristalsis. Eh. Kasi nga nakabara na yung dumi. So, pwedeng alog sa kaliwa, alog sa kanan, tapos minsan side view, minsan uh, naka right view, minsan sa dapa, di ba? ang mapakmisan, uh, two legs, uh, ini-stretch, pag ganyan. Lahat na ibang position, gawin-gawin nyo. Misan, ginawa ko yan, dalawang oras. Eh. So, mapapansin mo, pag ginalaw-galaw mo yung chan mo sa higa, siyempre yung dumi, nagbabago ng position. Yung mga dumi mo sa tiyan, nagbabago siya. Eh. ang point is, di ba, masikip, barado. So, nagagalaw siya. Mapapansin mo, possible na umutot ka. Pag talagang barado na yan, ticle infection, hindi ka na umuutot, delikado yan. Diba? Baka may hindi na lumabas talaga. Mag-ipon mag na yung pagkain natin. May nangyayari na, hospital pa yan. So, pag ganyan, ginalaw-galaw mo, minsan lalabas na yung hangin. Uutot ka na, which is good news. At least, meron ng hangin lumalabas. Diba? So, nagbabago na yung position. So, pag ganyan, side view, side view, ikot-ikot, tapos, after a time, pag na mo yung hilab, balik ka ulit sa CR. ba? Diba? Balik ka ulit sa CR pag na mo na hilab. Habang sinasabayan mo ng mga prutas, tubig, gulay, at least medyo yung mga juice na dapat fresh juice eh, yung mga shake para makalambot eh. So, kasi mas natural to mga prutas, hindi siya talaga laxative abuse. So, pagbalik mo sa CR, pag nakahanap ka na ng timing, upo, tayo, tinatry mo siya ulit. Siyempre, nagbago na yung position niya, di ba? naggalaw galaw na siya, baka nadurog na siya. So, pag na-feel mo ulit bumababa, pwede mo subukan iire. Di ba? Kasi, usually, matigas yung una lang eh. Yung unang part, kumbaga sa pencil, baka yung ganito kahabang dumi ang matigas lang eh. Baka ganito kahaba eh. So, kailangan, barang nanganganak, mailabas mo lahat to. Okay, minsan, kailangan malabas mo na yung una, konti, konti, konti. Hanggang pag nalabas mo na itong buong matigas, tuloy-tuloy na yung nasa likod na ng ipon-ipon. Maglalabasan na, na lahat ng dumi. So, ang technique ko lang, pag erase so, wala kang choice. Ang hirap i to, ang, ang ang tagal niyan eh. Ang technique ko lang, wag ka lang umiri ng sobrang tagal. Lalo na sa mga may edad na, wag lang yung 30 seconds na ire baka magluslos, magalmoranas, ma heart attack kasi during ano pag ano nagiiirita tayo na kumikipot eh, yung ugat sa puso, baka ma-stroke tayo kasi sa sakit din ulo mo kakaire. So unting relax lang. Pwede ka umiri mga 5-10 seconds, yan no? Iiri mo lang 5-10 seconds tapos pahinga konti. Hinga, hinga. Tapos na-feel mo lalo. Tapos iri mo ulit. Tapos pahinga. Iri mo ulit. Pahinga. Okay, habang inaalog yun tiyan. Another technique, ito, sarili ko lang experience, bukod sa tiyan na ginagalaw, pwede rin i-press ng suwabe lang. Suwabe lang yung mga alog-alog, Pwede malakas yung alog, pero ganyan lang yung kamay. Huwag, huwag mo tusok-tusokin yung tiyan. Huwag, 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 tusok-tusokin. Ayaw natin tinutusok. Mamaya may matusok ang ng artery o bituka. Basta walang tusok. Ganun-ganun lang. Ganito lang minsan ginagawa ko, pwede mo rin i-press doon sa tumbong. Doon sa may, syempre, nakaipit sa tumbong. Minsan may, may hangin don, nakabukol yun. Minsan pa nakahika, i-press-press press mo din, galaw-galaw. Pag naggalaw yung position ng dumi, makakalabas na yun. Okay? So, ganun. Pag may matigas, then idasal mo maigi, pilitin mag-relax, kasi lalo kakabhan lalong titigas yan. So, hayaan mo. Pag nakalabas na yung una, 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 konti, tapos i-remote tuloy-tuloy, lalabas na yung nag-ipon. Baka ganito karami makuha mong dumi. Okay? So, yan yung technique na ginagawa ko na pwede nyo gawin. Yung mga abdominal massage. Sa doktor nga, meron tablet. Tapos, sa doktor din naman ang gagawin, lalo na sa matatanda na hindi kaya gumalaw, Ginagawa namin manual extraction. Alam niyo yung manual extraction. Meron kaming gloves, meron kaming KY, ah, dinudukot namin yung dumi. Okay? Pero hindi mo naman magagawa sa ordinary tao. Pwede rin naman. Kailan masyadong uh, aggressive na baka masugat pa. Pero sa may edad, ginagawa namin. Meron din yung mga enema o yung mga suppository. Pwede rin pero usually, pang last resort, syempre mas matatapang na yun eh. Okay? So, yun lang po mga techniques natin. Sana po nakatulong to. Uh, napakahirap. At oras na makalabas na, yung dumi, tandaan natin, kailangan gawin natin lahat ng techniques. Tubig, marami lagi. Gulay, marami lagi. Prutas, marami. Galaw, marami lagi. Tapos pag dudumi, kailangan sure tayo na nailabas natin karamihan. At para hindi magbara itong mga dumi Satyan natin. Napakahirap. Salamat po. Ingat po palagi.